Guys, magandang araw. Bali, meron tayong gagawin ngayon dito kay TrayMax. Meron kasi ako nabili sa online guys na underseat organizer, yung pwede natin paglagyan ng lisensya, ng rehistro, ng pera, at kung ano-ano pang pwede natin maisiksik doon. Ang problema guys, yung upuan ng XMAX version 2 wala siyang hook kung saan natin pwedeng isabit nga yung underseat organizer na nabili natin. Ngayon, nakaisip ko ng diskarte pwede natin gawin at sa tingin ko pwede namang gawin yon kasi para hindi sayang yung nabili natin guys na underseat organizer para nga dito sa kay TrayMax. Kaya samahan ninyo ako guys. Ito nga yung tinutukoy ko sa inyo. Ayan, kung mapapansin niyo, wala siyang mga sabitan. Hindi tulad ng mga ibang motor, meron siya yung mga parang nakaabang dito na mga nakausli na parang hook. Ito yung nabili natin guys. Kung mapapansin nyo, meron siyang naka-ready, nakaabang talaga na yung pagsasabitan sana, ganyan. Kaso ang problema nga, yung version 2 na XMAX, as in wala kang pwedeng pagsabitan dyan guys. Kaya hindi ko lang alam sa XMAX version 1 kung meron. Pero syempre para hindi sayang itong pinambili natin, kasi para dyan talaga yan. Ang gagawin na lang natin guys, igagantakar na lang natin siya dito. <laughs> Na sa tingin ko naman pwede naman sigurong gawin yon para at least magamit natin, mapaglagyan ng pera, ng yung rehistro, at kung ano na pang pwede nating mailagay dito. Yun guys, sakto meron tayong nahiram na gantakar kay Benan. So yun, lagay na natin guys. Pero syempre dapat siguraduhin natin pantay at maganda yung pagkakalagay natin para syempre hindi naman siya kahit papano, kahit nakagantakar lang siya, hindi siya masagwang tignan. Medyo mahirap din ha. Kailangan kasi nang magkukontra dito sa likod eh. Ayaw talaga tumagos oh. <laughs> Ayan, medyo bumaon na rin. Pwede lang natin yan ng martilyo para hindi pangit tignan. So, syempre, dodoblehin pa natin dito. So yun guys, ganito na nga yung naging itsura niya. Mahirap din pala ang maggantakar. <laughs> Kaya hindi bali, at least matibay yung pagkakalagay. Yun guys, tapos bubuhulin na lang natin to, tapos sasabit natin siya dito. Yan. Ganyan siya guys oh. Yan.
Oh, di ba? Oh, at least nakalagay na yung ano natin, underseat organizer natin. Magagamit na natin 'yan. Oh, di ba? Sayang din kasi kung di natin magagamit to guys eh. Yan. Ang gagawin na lang natin dito para hindi mahalata, kukulayan natin ng pentel pen para kulay itim. O yan guys, oh. Hindi na siya ganun kahalata. <laughs> DIY lang ba? Yun lang guys. Na-share ko lang. Hindi lang kasi ako marunong talaga mag-guntacker kaya pangit yung kinalabasan. Pag siguro professional yung maglalagay dyan or maggagantaker, hindi ganyan yung magiging itsura niya. <laughs> So, yun lang guys. Peace out!